No, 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 no.
Hops, hindi pa tayo tatawa. Damang-dama ko nga na nagustuhan nyo talaga yung pagpanday-panday ko. Kaya naman, ito, gumawa ulit ako ng bagong video. Huy! Hello everybody! For today's video ay ito na namang aming kusina ang ating papandayin. Madalas kasing nahuhulog yung mga plato namin sa ilalim, pati yung mga kutsara. Gawa ng mga manok na lagi na lang nakatambay dito sa lababo. Aba, magbanat-banat kayo ng buto, magkahig-kahig kayo doon, hindi dito sa aming lababo. Diyos! Pagalitan ba naman ng mga manok? So, ayun na nga, oo, nilagyan ko na ng pako ito para mamaya doon ay pukpok na lang ng pukpok. So, bale, sinet up ko muna nga yung camera doon sa labas para makita nyo naman kung ano yung itsura at posisyon ko dito. At pagkatapos ay kinuha ko ulit yung cellphone at ibinalik dito sa loob.
Hi! Struggle is real. Kaya mag-follow naman kayo sa akin. Uy, i-heart nyo na rin itong video at mag-iwan naman kayo ng bakas dyan sa comment section. Kahit mga sticker-sticker lang dyan ba? Uy, maluoy man pod kamo sa ako ah. Hala, O A. Huy, bakit nagtakbo-takbo man ka diha? So, sinet up ko nga mga bebe ko itong camera dito sa labas at nag-prepare na ako dahil maglalako na naman ako ng merienda ngayon. Huy, o diba ang struggle ng isang content creator para lang mapasaya kayo? Hala, O A. Ayan mga bebe ko. So, dinala ko na nga itong aking mga ilalakong merienda. Nandyan po yung energy drinks, soft drinks, at saka biscuit. So, hindi tayo nagluto ng turon at sinulbot ngayon. Muntik ko pang makalimutan tong cellphone ko. Nandito pa naman nakalista yung mga may utang sa akin doon. Huy! Charot! So, nandito na ako sa ilog kung saan tayo maglalako ng ating mga merienda. So, marami ngang nagtatrabaho dito. Kaya naman, grinab ko na yung opportunity na mapagkakitaan ito. Mababait sila dito at very honest.
Bale, dalawang
Dalawang grupo sila dito. Kaya naman, nung matapos magmerienda yung dun sa kabila, ay lumipat naman ako dito sa kabila.
Kaso mga B, nalusbot ang person, kaya for the uwi na lang.
At pinagpatuloy ko na lang nga yung pagpapanday dito sa aming kusina. Konti na lang, matatapos na. Pag may sipag at tiyaga, may pagod na makukuha. Opo, nag-iba na. Binago ko na bi ang mga salawikain. Diyos, alala ko nga yung tatay ko na sobrang hilig sa salawikain.
Na
Alam niyo ba kung ano yung paborito niya? Ang sabi niya sa amin noon, mabuti na daw na kubo ang bahay basta totoong tao ang nakatira, kesa naman sa bato ang bahay na kwago naman daw ang nakatira.
kaya
Mga B, hindi talaga siya nagpagawa ng bahay na bato. Opo.
kaya
Kaya naman, nung nagkatrabaho na ako, ay nagsikap talaga ako at nag-ipon para maipagawa namin yung aming bahay kahit maliit lang. Kaso mga B, ang problema naman dun ngayon ay tumutulo naman yung mga bubong. Pero kapag umuulan lang naman yung tumutulo, pag hindi umuulan, hindi din.
So, ito na po yung before and after ng aming lababo. So, sa tagiliran lang muna ang ginawa natin. Abangan nyo na lang po next vlog. So, yun lang muna for today's video. Paalam! Salamat sa panonood!